Sulit na sulit na yung karga ba? Medyo mabigat. Yeah. Actually, mabigat siya mga par. <laughs> Alam niya. Ma'am, good morning. First glass door, ma'am. Tatlong box. So yan mga par, first booking natin mga par, ayan. Medyo mabigat siya. Tatlong box. Papuntang Tagaytay. Sulit na sulit na yung karga ba? Sulit na sulit ang iyong karga. Sure muna. Ma'am, salamat na marami. Yeah. Actually, mabigat siya mga par. <laughs> Alam niyo. Let's go. So dalawang karga natin ngayon mga par. Isang Tagaytay, tsaka isang Alfonso. So nilagyan ko kanina ng plastic ang ating cellphone mga par. Gawa ng medyo umaambon na doon kanina sa Santa Rosa. Hindi rin ako nakapag-video agad doon. Nung pick up, nakapag-video tayo. Pero after nun, pinatay muna natin kasi umaambon. So alam nyo naman na medyo sensitive yung action cam natin. Bawal siyang mabasaan ng ulan, kahit kaperanggot na ulan ng tubig. Nag-absorb agad siya. Yun ang iniiwasan natin, baka masira, wala tayong magamit. So tsagain na lang muna natin. So yung mga par, dito na tayo. Punta muna natin. Wait lang. Tama ba to? Ma'am, good morning po. Lalamove po, ma'am. Kunin ko lang, ma'am, ha. Salamat. Ah. Okay lang po. Salamat, ma'am. Medyo mabigat.
Okay na po. Check mo yun. Goods na mga par. Head up na natin. Second drop tayo. Alfonso. So, galing dito sa Tagaytay mga par, sa first drop natin. So, 19 minutes. Yun, grabe. <laughs> Laki ng diferensya ng karga ko kanina kumpara ngayon. Sobrang bigat ng karga ko kanina. Grabe. Pero okay pa rin. At least na-drop na nga natin na maayos. Nakaw! Tumal pa naman pumasok ang booking dito. Patay tayo dyan. Sa ako pa pala ng Alfonso to. Barangay Back Estate. Alright. Good job mga para. Dagdag kaalaman, panibagong lugar na nalaman natin. Meron palang ganito dito. First time ko din nakapasok dito. Ma'am, magandang hapon po. Ito po. Oh, parang barbecue. Wait lang, ma'am. 200. Yes po. 227, ma'am.